Sa ngalan ng CoRRECT Movement at iba pang kasama nating mga kilusan, kami ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagtulong sa pagkalat ng kaalaman at pagbigay ng moral and financial support sa ating pagsulong ng constitutional reform. We are so blessed to have like-minded Filipinos who have been helping us since day one in educating our people on the urgent need to remove the restrictive provisions of the 1987 Constitution. To my fellow overseas Filipino workers who have pitched in to jumpstart our movement, and to our local businessmen who have been with us in this quest for a true and meaningful change, kaisa namin kayo sa ating pangarap na balang araw ay hindi na natin kailangang mangibang bansa upang maghanap ng trabaho. Trabaho na ang maghahanap sa tao at ang sweldo katumbas ng kinikita ng isang OFW. Malakas pa rin ang puwersa ng mangilan-ilan na maiingay at patuloy na nagiging sagabal sa nais nating pagbabago dahil sa kagustuhan nilang manatili ang status quo. Kaya naman, kami ay umaapela para sa inyong patuloy at walang sawang suporta. Mahalaga ang inyong papel sa pagtiyak na magtatagumpay ang ating ipinaglalaban. Together, we can overcome the challenges, make a lasting impact, and work towards a brighter future for our country. Tayo po sa CoRRECT Movement ay maglo-launch ng panibagong slogan, ang i-correct. I-correct ang saligang batas, i-correct ang konstitusyon. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-ambag para doon sa mga stickers at sa mga t-shirt. Maraming maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.